Hello mga bata! Nandito tayo ngayon para gumuhit. Mahilig ka bang gumuhit? Kaya kung mahilig kang gumuhit, samahan mo ako. Alam mo ba na ang pagguhit ay isang uh, uh, masterpiece. At syempre dito, pwede mo i-express, ipakita yung iyong nararamdaman sa pamamagitan ng pagguhit. Kaya, mas mahilig kang gumuhit, pwede kitang turuan. Pwede kitang bigyan ng konting kaalaman. Kaya, samahan mo ko. Alam mo ba na kahit sa munting papel lang, pwede tayong gumuhit. Kahit na sa kapirasong papel na to, maaari tayong makaguhit. Kaya, hindi natin dapat itapon, hindi natin dapat sayangin. Sa halip, pwede pa natin pakinabangan. Maaari tayong makaguhit kahit simpleng guhit lang sa maliit na papel na to. Kaya samahan niyo ako mga bata, tayo gumuhit. Kahit na maliit lang ang lapis natin, huwag natin itapon. Pwede pa natin siyang pakinabangan. Kaya samahan niyo ako. Guguhit tayo kahit simpleng guhit lang mga bata. At syempre, para mas lalo tayong gumaling, araw-araw tayo mag-practice, mag-stretch ng mga kamay, para ma-enhance yung ating mga kamay. Kaya, let's go mga bata. Guguhit tayo. Una muna, kailangan natin pattern. Guguhit tayo ng isang simpleng drawing. <clears throat> Guhit tayo ng bulaklak.
Oh, huwag nang ihi dyan. Nakaihi na eh.
Dala ng school mo, ate, ah.
Sa una, gagawa muna tayo ng pattern. Para sa susunod, babakatin na lang natin mga bata. Ayan, oh. Medyo malabo siya mga bata. Pattern. Yun. Gagamitin natin pambakat ay pentel pen. O, ayan mga bata, oh. Tapos na. O, diba mga bata? Kahit sa simpleng papel lang, maaari tayo makalikha ng guhit. Hindi porke mayroong bawas na, eh, itatapon na natin. Pwede pa natin siya mapakinabangan. Tulad ng ganito, maaari pa tayo makaguhit. Maaari pa natin siyang maguhitan. Diba? Kaya, okay yan mga bata. Patuloy lang tayo mag-practice at gumuhit araw-araw para lalo tayo gumaling. Ayan mga bata, nakapagbigay ako ng konting kaalaman. At sa susunod, eh, guguhit naman tayo ng, kumbaga, kukulayan naman natin yung guhit natin. At nakapagbigay ako ng konting kaalaman, sana eh, ating pagyamanin.
Ay, Abby.
Sana mga bata, Maraming maraming salamat sa panonood. At hanggang sa susunod mga bata. At sana uh, subscribe nyo sa baba at para lagi kayong updated sa ating mga gagawin ng mga drawing o guhit. Hanggang sa susunod mga bata. Salamat!